Hi guys! Welcome back to my channel. So it's me again, Mommydheng. So for today's video, magro-roasted chicken naman tayo ngayon.
Medyo nakaka-L L
L L nga pala tayo ngayon guys, kaya magro-roasted chicken tayo. Ibubuka lang natin yung chicken na parang butterfly.
Tatlong chicken.
Chicken nga pala yan guys, tatlong buong chicken yung ating i-roasted chicken. Niluluto naman natin to sa air fryer. Naglagay lang ako dyan ng paminta.
Tapos naglagay din ako dito ng oyster sauce.
Pero hindi ko naman nilahat yung buong oyster sauce ah.
Tapos kinalat-kalat
Ko lang sa buong katawan niya. Tapos maglalagay na tayo neto mga pampalasa.
ating.
Aminin nyo guys, mas masarap talaga ang pagkain kapag meron netong mga to.
So pagkatapos
Tapos naman yun, ibabalot na natin to sa foil. Tapos maglalagay tayo dito ng lemon, garlic, pampalasa ulit.
tapos
At syempre maglalagay din tayo dito ng olive oil.
pag nalagyan naman
Naman na natin ng olive oil yan guys, ilalagay na natin tong ating tinimplahan na manok. Tapos titimplahan ulit natin yung balat nito para talagang malasa siya.
hindi naman
Na ako naglagay ng mga pampalasang madami dyan, basta may lasa lang, okay na yun. Tapos maglalagay din tayo dito ng butter.
tinunaw
Ko lang yan guys, butter na yan. Tapos tuturukan din natin yung mga laman-laman nito ng butter din. Yan, tuturukan natin siya para malasa talaga siya, manuot yung lasa.
isang
Roasted chicken nga lang pala guys yung bibidyoan ko at ang ipapakita ko sa inyo kasi pare-pareho lang naman ang proseso ng pagluluto nun. So isa na lang ang ipapakita ko sa inyo.
so mabalik
Balik nga tayo, nung natimplahan ko naman na, nilagay ko na dito sa air fryer para maisa lang na natin. Binuhusan ko lang ulit ng kaunting butter para yun na yung magsisilbing parang oil niya or mantika, ganon.
so ayan, nap
Napaka-juicy nga talaga.
so
Kung nagsasawa na kayo sa mga naturally na luto ng like adobo, sinigang, tinola, kung nagsasawa na kayo sa lutong ganun na manok, itry nyo na tong roasted chicken. Talagang napakasarap niyan.
so ayan na nga guys,
Guys, naluto na at titikman naman na natin to. Pwede nyo pa naman siyang palutungin or pwede din naman ganyan lang. Kayo nang bahala kung anong gusto nyong luto yung gawin nyo dyan. Basta ako ganyan na yung ginawa ko. Talagang napakasarap niyan guys. Talaga grabe. So ayun lang. Thank you for watching. Bye!